Kung kunyari nasa bahay ka ni Kuya, ano sabihin mo, mag-volunteer ka na?
Oo. Ah, kuya, volunteer na ako ah.
Ah.
3 points kay Papa Marky.
Yung speaker nyo, ayos pa yan lahat?
Oo, pinakain na nga ikaw, pinatira pa, tapos minahal pa kita.
Pwede ko lang ipa-vlog.
Tatagal ka pa dito ng tatlong taon.
Sus ko naman, oo, grabe naman.
Ayan, may mga speaker nga pala.
Tagal na 2 taon.
Nakakawalang gana.
Ay, umay!
Ayan, nagana yung mga bluetooth.
Oo.
Hello!
Mga ganito, magkano?
O, tapos?
Isa.
Tapos po,
700 po.
700 na to.
500, iba-iba po ang ito po 500.
palagi lang po siyang umiiyak.
Ito, 500.
Kasi nalaman niya ba?
Ito, 700.
Or
Ito sa baba.
Yan, parehas lang po yan.
Opo.
Ah, 700 lahat po yan.
so nagkaalaman,
Ito mga Bluetooth. Ayan po yung ano.
Nabasa
Tatlo po,
nagkalasahan?
Nag-I love you na ba kayo?
hanggang 2.5.
Ayan.
Opo.
Ah, sakit niya.
Lakas niyan eh. No? Mga ano.
Wala talaga.
Nakakaiyak talaga.
Ayan po yung malaki.
Oo, dati ikaw ang nilalandi.
1K.
Ah, 1K yan.
Pagkatapos yung nakuha na sa yung lahat-lahat.
Malaki 1.
Wala na, wala nang tinira. Talagang simot.
Ito pong ano. Subwoofer.
Pagkatapos ngayon, may iba na. Iiyak talaga yan.
600 po.
Ah?
600 to 500.
Ayan, pambahay, oh, 600.
Ano yun? Pinaalis mo siya dyan sa bahay niyo?
Yan.
Pinagtago mo.
Saan po?
Yung sa taas.
Hindi ko naman po siya pinaalis.
500 po.
Anong ginawa mo?
Yan, sa taas, 500.
Pinaramdam ko na gusto ko na siyang umalis.
Ayan, may Sony din sila.
<laughs>
Ganun lang po, yung parang iba na po. Pag
Yan.
Silent treatment.
hindi na po ako nakikisabay kumain sa kanya.
Wow!
Ay.
Ang sakit nun!
Tapos yung hinihintay niya pa po ako bago siya kumain. Kahit
Ay.
Tapos hindi mo siya sasabayan?
anong oras na po.
Anong sabi ng mga tao na nakakita doon sa bahay?
Ito yung guitar.
Wala, yung ate ko po, sabi niya, bakit ko daw po siya ginagawa.
Oo. Eh.
Mabait naman daw po siya, wala naman siyang ginagawang masama.
May guitar.
Oo. Oo, kung wala siyang ginagawang masama, sino kaya may ginagawang masama dito?
Ha?
Taas ang kamay.
Ayan, oh.
<laughs> Sabi nung ate, bakit mo ginagawa?
Mga DB audio.
Wala namang ginagawang masama.
Oo.
Sabi naman ito ate Bida, ako nga meron.
Mm.
<laughs>
O kaya ganito, sabi ng ate, ano ginagawa mo
Oo. Oo.
Ito na lang, nag-iisa na lang tong Sony.
dyan? Wala namang ginagawa sa'yo masama. Sabi naman niya,
Magkano ganyan?
Mm-mm.
eh syempre, nasa dugo natin yan.
400.
Oh.
<laughs>
Uy, sakit.
Eh, ganun talaga. Eh, wala tayong magagawa eh.
Ayan, 400.
Ganun ang nararamdaman niya eh. Kumbaga, nakafocus na ang puso niya sa ibang tao.
Bahay. Yan pong maliliit.
Ah.
Doon.
Kaya ngayon, wala na siyang oras at time para iparamdam dito sa kanyang karelasyon.
Ah, yan. May 200, may
Di ba?
Hinihintay lang na sumuko tapos umalis.
300.
Ay, ang sakit
Parang isang set.
Mm-hmm. Oh, umiiyak-iyak na.
nun. Balikan ka namin, RC, ha?
Isang set yata to eh.
Ano magawa kundi umiyak.
Ingat ka lang, ha?
Isang set.
Ang hirap pati ng gano'n na wala ka sa sarili mong teritoryo.
Isang set, no?
Yes. Yung sinanay ka, 2 taon nandito ka, tapos sa isang iglap,
Mm. Tapos, hindi ka inihanda na darating yung araw na iiwan ka lang.
at pauuwiin kita na walang pamasahe.
<laughs>
<laughs> Ang pinakamasakit doon!
Mura na lang.
Sabi ba naman, oh siya lang.
Oo. Naku po.
Meron pa dito.
Kawawa.
Ay nako, ang pogi nitong si Kwan ha, RC ha?
Yan, dito lang sa Divisoria.
Ay, mukha siyang babae.
Ayan, sa taas meron pa.
Ah, ano ko, maganda, so maganda pa rin.
Oo. Mukha kang babae, no? Mahaba yung hair mo.
Opo.
Ah,
Tapos babaeng babae. Fem ang tawag sa kanya.
fem.
Oo, Fem.
May lipstick pa eh.
Magkano isang set?
Ano yung lipstick?
Oo, di ba?
Ah, 1.5.
Fem din yun, di ba? Tama ba?
Parang fem, other term for
Yun, 1.5 isang set.
Opo, tama po.
Pag butch, ah, okay.
Butch. Ayun, Butch.
Thank you.
Ah, sige, dyan ka lang ha.
Na, eh ganun talaga, hindi natin
True.
Ayan po ang harap.
mapipilit ang ating puso. Matuto kayong makiramdam kung ayaw na sa inyo ng mga tao.